Good morning guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan, update guys sa pabahay ni Rheina. Ayan, tingnan mo guys, oh. Pang-anim na araw na yan. Ayun, makita na talaga natin guys, mayroon ng mga hollow block. Tingnan mo guys, ito si Rheina nakaupo. Talaga to, oh, ang ganda talaga. Namasaya na tayong lahat guys. Tayo, sinusubaybayan natin itong mabahay ni Rheina guys. Pang-anim na araw na ito guys. Panoorin natin itong video. Andito na guys ang video ni Rheina. Live talaga ito. Nga tinitingnan ang mga taong nag, nagtatrabaho sa bahay ni Rheina.
It's hard for me to say the things I want to say sometimes.
Makita na natin guys ang mga hukay sa lupa at mga haligi nga mga bakal nakatayo na guys ha.
There's no one here but you and me and a broken old street light.
Six days pa ito at makita na natin guys may mga hollow block na.
Lock the doors and leave the world outside.
Yan, sana makita natin si Rheina nga nandyan makatingin sa bahay niya nga, nga ginagawa.
I've got to get to you. Are these five words for loving
Ayan, kita mo guys. Ay salamat talaga sa maraming maraming salamat sa lahat sa mga, sa lahat ng mga taong nagasubaybay at nag at nagtulong kay Rheina nga mabahayan siya sa pangalawang pabahay ni Rheina.
me my eyes when I couldn't see, parted my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. Thank you for loving I never knew I had a dream until that dream was you.
Thank you sa inyo mga Rheina's community sa hindi ninyo iniiwanan si Rheina kahit maraming mga pagsubok nga nga dumadaan sa inyo.
When I look into your eyes, the sky's a different blue.
Bilib saludo ako sa inyo mga mga Rheina's community.
Cross my heart, I wear no disguise.
Lalo na sa iyo, Ma'am Rowinim, thank you very much.
If I tried, you make believe that you believed my lies.
Thank you, thank you nga kahit ano pang mga pagsubok nga dumadaan sa iyo, mga taong nagalit sa iyo, pero bilib ako sa iyo kay nasa iyo lahat-lahat na mga pakumbaba.
Thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for parting my lips when I couldn't breathe.
Tama yung ginagawa mo, Ma'am Rowena. Thank you, thank you, thank you sa inyo, sa imo, Ma'am Rowena, na hanggang ngayon, andyan ka pa rin sa ating baby Rheina.
Thank you for loving me. You pick me up when I fall down. You ring the bell before they count me out.
At sa lahat ng mga sponsor, sa mga sponsor nga kung hindi ba dahil sa inyo talaga, oo, hindi talaga mabahayan sa Rheina sa iyang pangalawang bahay.
If I was drowning, you would part the sea and risk your own life to rescue me.
Nga andito na talaga makita natin kang Rheina talaga. Yan, makita natin kang Rheina talaga ng bahay nga ginagawa niyo.
Lock the doors and leave the world outside.
Salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagtulong kay Rheina at nagasubaybay.
I've got to get to you. Are these five words enough? Thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, you parted my lips when I couldn't breathe.
Salamat sa inyo. At sana po, kumatapos may itong pabahay ni Rheina, ipagpatuloy na ni Rheina ang iyang pag-aaral. Alam ko ni, Riz, ni Rheina ngayon guys, magaling na talaga si Rheina.
Thank you for loving me. When I couldn't fly, oh, you gave me wings.
Yan, yan, makita natin guys.
You parted my lips when I couldn't breathe.
So, sana ma hintayin natin guys nga nasa gumagawa ng bahay nandun din si Rheina.
Thank you for loving me.
Makita natin si Rheina. Ang saya kaya. At dito na lang natapusin guys ang aking video.
Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page.
It's hard for me to say the things I want to say sometimes.
Bye-bye guys! To God be the glory.
There's no one here but you and me and that broken old street light. Lock the doors, we'll leave the world outside. All I've got to give to you are these five words when I thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for parting my lips when I couldn't breathe.